Magandang gabi mga katiket. Yan, nandito ako sa Taliban, sa harap ng Noms. Yan, baka dito yung mga Peñafrancia. Higer, mga papikol po ito. Itong eleven zero six ang naiba dito. Itong naiba. Nag-iisang D L T B dito sa harap. Pinaka-astig, pinakamagandang uh, tingnan. Pinakamagandang porma itong uh, eleven zero six man diesel. eighteen three fifty po yan. Yan, manual transmission po yan. Biyaheng uh, Bisaya po yan. So yung Bisaya natin ay hanggang Santa Rita lang po. Samar, hindi po makakatawid sa San Juanico, bawal pa po. At nire-refer pa San Juanico. Yan. Yung mga pasahero niyan, bababa Santa Rita. Tatransfer, sasakay sa van. Ayan, may mga bus naman nag-aabang doon sa kabila ng San Juanico Bridge. Ayan, kasabay nito kumain ito. Skybus seven thousand. Oh. Yan, uh, ito ay uh, Volvo two by one seater executive, saka yung Scania. Oh. Uh, S two hundred Skybus. Ano din, uh, Lazy boy din, lazy boy din yan, no? Executive class two by one. Yan, may mga, yan ang talagang social distancing, you know. Sulo ko lang sa upuan, wala akong upuan, tapos yung dalawang upuan, malaki naman ang pagitan, no? Ayan, kung gusto mo ng privacy, yan, dyan dito ako sumakay, oh. Talagang wala mang istorbo sa'yo dito. Peñafrancia. Pero ito talaga ang pinaka, pinaka magandang uh, tingnan talaga. Oh. Man diesel. Yan, pauwi na po ako sa bahay. Naka three ways po ngayon, naka three ways. Puta naman, twenty-seven thousand. So, mahina ng biyahe. Hindi katulad nung una na naka forty pa, thirty. Ngayon ay hanggang twenty-seven lang. Ito ang likod ng eleven zero six. Ayan. Ito naman, ah, Volvo. Oh. Skybus Volvo. At itong Skybus two hundred, ninety-two hundred pala ito. Scania naman.
So, ito pinaka maganda talaga tingnan itong eleven oh six. Sa takbuhan talagang hindi ka mabibitin dyan. Man diesel. So itong Scania ay uh, yan, automatic transmission po yan. Saka itong Volvo, automatic transmission po yan. No? Ayan, di mapapagod ng mga driver. Matic.